Pag ganito yung panahon na medyo maulan-ulan, may bagyo. So, bubusugin natin sila. So, may bagyo ngayon, no? Si Bagyong Crising. Dito naman sa Cagayan yung dadaanan niya. So, papakain tayo. May mga tira-tira dito, bigyan natin sa mga pato. Unahin natin itong mga pato. So, yung mga ano yun, mga shell. Yung mga manok natin. So, bigyan din natin ng konting kanin. Ayan. So, pag ganitong maulan, no, maraming tayong dapat gawin. Mga maraming mga precautions na dapat ginagawa. So, isa na dito yung mga pagkain. Pagkain at saka inumin nila. Eh. So, pag ganitong tag-ulan, kailangan busog na busog sila. So, bibigyan din natin sila ng kanin. Tapos mamaya bigyan natin sila ng feeds. So, yung feeds naman natin na ibibigay, um, hahaluan natin ng maraming ano, o, uh, mais. Kasi yung mais mainit sa katawan eh. Eh, syempre, pag ganitong ma malamig ang panahon, maulan, isang kailangan natin dyan ay yung ano, antibiotics. Talagang damihan natin yung antibiotics. Ito yung mga pure shamo natin. So normally, uh, pag mga normal na araw, binibigyan natin sila ng uh, yung darak o yung tahop, yung pinagilingan ng palay, binibigay natin para makatipid. Pero pag ganitong panahon na, binibigyan natin sila ng uh, ito, mga pellets, halo-halo to. So yung pang maintenance, may mais. Okay. So itong mga sisiw natin, pag ganitong maulan, talagang bubusugin mo sila. Talagang dadamihan mo yung pagkain nila para laging mainit yung katawan nila.
Ayan. So yung mga ibang sisiw natin, talagang nasa labas na kasi naka isang buwan naman na sila. Yan, hayaan na sila dito maglaro. Yung mga manok na to, kahit maulan, kahit mabasa sila, malalakas pa rin yan sa resistensya niyan. So ang kalaban lang talaga nila is yung init tsaka yung sobrang hangin. Kahit magpaulan yan, okay lang naman sa kanila. Okay. So ito yung pinapakain natin pag ganito. So pellets, yung pang maintenance, Integra three para sa mga muscle nila, uh, maraming mais para mainit yung katawan ng mga manok natin. Hindi sila masyadong magkasakit, hindi sila magkasakit pag ganito maulan tsaka mahangin. Sabagay, hindi pa naman season ng ano ngayon, hindi pa naman breeding season, kaya ayos lang. Pero may mga ibang nangingitlog-ngitlog na may nauna na. Okay? So hindi lang naman pagkain yung kailangan sigurado natin, pati yung uh, inumin nila. So kung normally, normal na araw, binibigyan natin sila ng mga ng Vitamin Pro, binibigay natin. Pero pag ganitong panahon, um, hinahaluan natin ng dextrose powder at saka ito, uh, Robistrep. Uh, medyo iniba ko yung antibiotics. Kung normally, uh, isa, isang kutsara lang sa isang balde, pag ganitong panahon, ginagawa kong tatlong kutsara para siguradong matitibay pa rin sila. Okay. So far, sa ganitong panahon na maulan-ulan tapos lumalabas sila, yan, maraming paligid talagang basang-basa. Kahit magsilabasan sila, umuulan, hindi pa rin sila magkakasakit. Yan ah, yung mga sisiw na yan. So far okay naman lahat sila. Basta kailangan maraming pagkain. So kinalat ko na rito yung yung tahop, tarak or ano ba, yung pinagilingan ng palay. Yan na yung mga kinakain nila, libangan nilang kainin. Hmm. Para busy-busy pa rin sila. Tsaka laging busog. Yun yung mahalaga. Para hindi sila tumamlay. Ito yung mga shamo natin dito. Yan. Mga one week pa lang to, mga shamo na to.
Okay. So yan, medyo mga busy sila, halo-halo na sila rito. Ito yung mga shamo natin, yung mga pure shamo natin. Uh, mga ano pa lang yan, mga one month. At saka yung mga iba, mga Rhode Island, Black Australorp. Yan, so yun lang yung uh, ginagawa natin dito habang pag ganito yung panahon na medyo maulan-ulan, may bagyo. So, bubusugin natin sila. Maraming mais, grains, mas maganda yon para mainit yung katawan. Tsaka yung antibiotics, kailangan doblehin mo yung dosage at triplehin mo para sa kanila. Para kahit ganitong panahon, ma maulan, mahangin, hindi sila dadapuan ng anong sakit. Okay. So yun na lang muna. Thank you for watching.